Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Kasama mo System, Guru Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng korporasyon ng mas detalyado. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Sunopta, Incorporated, ticker, S L A. Ang pagsusuring ito ay batay sa data simula noong Abril labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Sunopta Incorporated, nabibilang sa subkategory. Semi-finished food, tatlumpu't siyam na organisasyon ang lumahok sa pagtatasa, na lubos na kinatawan. Makikita natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto dalawa puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na score para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus lima puntos mula sa Sunopta, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Sunopta Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga bahagi ng kumpanya Sunopta Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus tatlumpu't pito punto anim porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na tatlo punto tatlo porsyento. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng Korporasyon Sunopta, Incorporated ay U S dollar zero punto apat anim bilyon. Market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at apatnapu't isa bilyon. Sunopta, Incorporated ay may bahaging zero punto isa siyam isa porsyento at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto isa apat bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars isang daan at dalawamput isa bilyon. Sunopta, Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto isa isa anim porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Sunopta, Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay zero punto isa siyam isa percent. Ang capitalization ng balanse ay zero punto isa isa anim porsyento.
Ito ay tatlumpu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollar zero punto tatlo tatlo anim bilyon. Utang sa halaga ng libro ay dalawang daan at apatnapu porsyento ng equity. Rating batay sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo ay zero. Ang average ng subkategory ay labinsyam punto anim na mas malala kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars labingwalong milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. At ito ay napakasama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay zero punto anim. Ang average sa subkategory ay isa punto apat at ito ay limampu't pito percent na mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars pitong daan at dalawampu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Nalubhang negatibo para sa mga prospect ng kumpanya. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ay minus dalawa punto lima porsyento, na may average para sa subkategory na anim punto siyam porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay siyam punto apat porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto dalawa walo tatlo porsyento, na apatnapu't walo porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanang ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa halaga ng merkado ng kumpanya Sunopta Incorporated sa halip patungo sa pagmamaliit. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng tatlong daan at animnapu't walo thousand dollars at sa subkategory ay mayroong limang daan at apatnapu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't dalawa punto pito Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay minus labing apat na punto tatlo libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay dalawampu't pito punto siyam thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subkategory average at performance ng kumpanya ay apatnapu't siyam percent. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars limang daan at walumpu thousand. Sa subkategory na U S dollars apat na daan at lima thousand. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apatnapu't tatlo porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay apat na porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto siyam porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na dalawampu't tatlo porsyento para sa kumpanya Sunopta Incorporated. Para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang limampu porsyento. Potensyal, ang mga papel sa subkategory ay mas mataas ang halaga kaysa sa Sunopta Incorporated. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlo punto siyam tatlo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars sampu oras labing walong minuto. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang isang daan at limampu't siyam porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng Tulong GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Sunopta, Incorporated. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa upang buksan ang pagbebenta sa U S dollars tatlo punto siyam dalawa bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlo punto tatlo walo. Ang stop loss ay nakatakda sa apat punto apat anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng session noong Mayo labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima.
O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, B A C, magiging pangunahing buy order. Isang video sa pangunahing pagkakasunod-sunod ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance. Ang pangalawang order ay naayos sa kasalukuyang antas. Maraming salamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla sa buong mundo.